Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-45 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang aking binili sa lungsod ng Parañaque sa halagang 150 piso noong ika-17 ng Pebrero taong 2023. Bago muna ito, ito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Una sa lahat, Estados Unidos. Makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng dating Pangulo ng Estados Unidos o kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Ito ay gawa noong taong 1984. Mayroong markang P, gawa sa Philadelphia. Sa likuran, makikita naman natin ang isang agila na mayroong denominasyong isang kapatadolyar. Dito naman, Estados Unidos muli. Makikita muli sa harapan ng larawan ng mukha ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos. Ito ay gawa noong taong 2022. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, makikita naman natin si Maya Angelou na ang likuran nito ay agila at ang araw. Ito ay mayroong muling denominasyong isang kapatadolyar. Dito naman sa isa, Estados Unidos. Makikita naman sa harapan ng ika-4 na Pangulo ng Estados Unidos na si James Madison na namuno mula noong taong 1809 hanggang 1817. Ito ay gawa noong taong 2007. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, makikita naman natin ang Statue of Liberty na mayroong denominasyong isang dolyar. Patungo tayo ng Europa. Suisa. Makikita sa harapan ng nakatayong babae na si Helvetia, gayon din ang eskudo na may krus sa gitna. Sa likuran, makikita naman natin ang red na mayroong denominasyong isang prangko. Ito ay gawa noong taong 2009. At ang pinakahuli nito, patungo naman tayo ng Turkey. Makikita naman sa harapan ng larawan ng mukha ng bayani ng Turkey na si Mustafa Kemal Atatürk. Sa likuran, makikita naman natin ang tulay ng Bosporus na nagkukonekta sa mga kontinente ng Europa at Asia. Ito ay mayroong denominasyong 50 kurush. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2020. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon.
At nandito na lahat ng mga baryang aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-17 ng Pebrero taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang isang kapat na dolyar ng Estados Unidos na nagpapakita sa kalayaan ng isang babae. Gayon din ang isang prangko ng Suisa na ginamit na ang ganitong disenyo mula pa noong ika-19 na siglo. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking binili roon. At mayroon lamang akong anunsyo na hindi muna ako bibili ng mga barya at salaping papel hanggang ika-8 ng Marso taong 2023. Ito ay upang bigyan daan na rin para sa aking papalapit na kaarawan sa darating na ika-3 ng Marso taong 2023. At magkita tayo sa Marso sa ika-46 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.